Magandang araw ng Biyernes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Suspendido ang pasok sa mga paaralan at opisina ng gobyerno ngayong Biyernes, unang araw ng Setyembre dahil sa masamang panahon. Batay sa Memorandum Circular No. 30 na inilabas ng Malacanang Huwebes ng gabi, suspendido ang klase sa lahat ng antas pati na ang trabaho sa mga opisina ng gobyerno sa Metro Manila. Ito ay dahil sa pag-ulang dala ng hanging habagat at ng bagyong Hanna at Goring. Kahapon din ay maagang sinuspende ang pasok ng gobyerno dahil sa malakas na mga pag-ulan. Sinuspinde na rin ang mga klase ngayong araw sa mga piling antas sa bayan ng Atok sa Benguet, sa Masantol at Angeles City sa Pampanga, sa Hagonoy, Bulacan at sa Aparri, Cagayan at Bacolod City. Maging ang Korte Suprema ay nagsuspende rin ng pasok sa mga korte sa Metro Manila ngayong araw. Sa kabila nito, tuloy ang trabaho sa mga opisinang naghahatid ng serbisyong pangkalusugan, tumutugon sa mga sakuna at emergencies at iba pang kaugnay na serbisyo. Samantala, kanselado ang mga biyahe ng Air Asia, Cathay Pacific, Cebu Pacific, China Southern Airlines at Philippine Airlines ngayong araw. Ayon sa Manila International Airport Authority, kanselado ang mga biyaheng papunta at pabalik ng Hong Kong pati na sa Canton, Xiamen at Xinjiang sa China dahil na rin sa masamang panahon. Lumakas pa at naging typhoon ang bagyong si Hanna pero hindi pa rin ito direktang nakakaapekto sa bansa. Sa ulat ng PAGASA, huling nakita si Hanna 785 kilometers sa east-northeast ng Itbayat, Batanes. May lakas itong 120 kilometers per hour at bugso ng hangin nasa 150 kilometers per hour. Kumikilos ito pakanluran sa bilis na 20 kilometers per hour pero wala pang senyales na lalapit ito sa kalupaan sa mga susunod na araw. Patuloy na pinapalakas ng bagyong Hanna, Saola, Goring at Kirogi na nasa labas pa rin ng Philippine Area of Responsibility ang hanging habagat. Dahil dito makakaranas ng malakas na bugso ng hangin at buhos ng ulan ngayong araw ang Batanes, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Zambales, Bataan, Aurora, Bulacan, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas at hilagang bahagi ng Eastern Visayas.
Inaprobahan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang rekomendasyon na magtakda ng price ceiling sa bigas sa buong bansa. Ito ay bunsod ng tumataas na presyo ng bigas sa merkado. Batay sa Executive Order No. 39 na pinirma ni Executive Secretary Lucas Bersamin, itatakda sa 41 pesos kada kilo ang pinakamataas na presyo ng regular milled rice, habang 45 pesos per kilo naman ang magiging price ceiling ng well-milled rice. Base ito sa rekomendasyon ng Department of Agriculture at ng Department of Trade and Industry. Sa ngayon, umaabot na ang presyo ng bigas sa merkado mula 45 hanggang 70 pesos per kilo. Kasabay nito, iniutos ng Pangulo sa DA, DTI at sa Department of the Interior and Local Government, pati na rin sa Philippine National Police na bantayan ang paggalaw ng presyo ng bigas sa merkado at siguruhin ang pagpapatupad ng itinatakdang presyo nito. Inatasan na rin ni Marcos ang Philippine Competition Commission na magpatupad ng hakbang laban sa mga kartel ng bigas at protektahan ang kapakanan ng mga mamimili. Nauna nang iniutos ng Pangulo sa Bureau of Customs na paigtingin ang kampanya laban sa hoarding at iligal na pag-aangkat ng bigas. Isinumite na ng Land Transportation Office para sa resolusyon ang kaso ng dating pulis na sangkot sa viral road rage video sa Quezon City. Ayon sa LTO, hindi sumipot sa hearing ng ahensya kahapon si Wilfredo Gonzales, ang dating pulis na nabidyohang nanakit at nanutok ng baril sa isang siklista. Ayon kay LTO National Capital Region Acting Assistant Regional Director Hansley Lim, tanging ang anak ni Gonzales ang dumating para isurrender ang driver's license ng ama, kaugnay ng 90 araw na preventive suspension na ipinataw sa kanya. Hindi rin anya naghain ng notarized affidavit ang dating pulis. Naharap si Gonzales sa apat na kaso ng paglabag ng Land Transportation and Traffic Code, kabilang na ang reckless driving, obstruction of traffic at improper person to operate a motor vehicle. Ayon kay Lim, dahil sa hindi pagsipot ni Gonzales sa hearing at hindi pagpasa ng notarized affidavit, isinumite na ang mga kaso niya para sa resolusyon bago ipaaproba kay LTO Chief Vigor Mendoza II. Sakaling mapatunayang nagkasala, posibleng permanenteng matanggalan ng lisensya ang dating pulis. Samantala, nagsumite na ng notarized affidavit ang rehistradong may-ari ng sasakyang minamaneho ni Gonzales. Nagpasa rin ito ng deed of sale na nagpapatunay na ibinenta niya ang naturang sasakyan sa anak ni Gonzales.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.